Kayo'y nanonood kay RSJ. Ano tayo, seryoso tayo ngayon. Usapang basketball. Mayroon akong prediction. Prediction. Ang aking prediction about sa kung sino ang magcha-champion ngayon taon sa 2024, 2023-2024 season. At ang aking prediction, ang magcha-champion ay Los Angeles Lakers. At bakit ang Lakers? Kasi yun ang nakita ko sa sa bolang kristal. Nakita ko na ang magcha-champion ay Los Angeles Lakers. At ito pa, ibang LeBron James ang mapapanood natin sa kanyang 21st season. Grabe, no? 21st season, nasa mataas na level pa rin. Kung napanood nyo, di ba? Last year, ano siya eh, almost 29 points per game. Sa 2 decades na ganun pa rin ang laro niya, no? Nasa high level pa rin. So, yun, abangan nyo yung 21st season ni LeBron James. Ang magiging ano niya ngayon, gaya ng sinabi ko, ibang LeBron James ang mapapanood natin. Ano na, iba na. Scorer na, scorer. Puntos, puro puntos na gagawin niya. Hindi na siya passer, ganyan. Hindi na siya, ibang-iba na. Kaya, yun, abangan natin. Ibang LeBron James na. Yun, tututok siya sa paggawa ng puntos. Ayun lang, abangan nyo. Balikan nyo tong video pag nag-champion na ang Lakers. So, yun. Thank you.